Ano ba yan? Aralan? Bay humiwalay. Sabi ko sa ibang katan mo eh.
Meron to sa loob. Tubo.
Iwinilding mo rin. Ha?
Oo.
Hmm. Marunong? Hindi marunong. Paano ito matututo kung hindi susubukan, ano? Ay, kawang pa ah.
Saan?
Dito kabila oh.
Hindi pa tapos.
Ay, pipihit ba? Mapaano sa... Oo, oo. Ispatan mo na rin yung mga kawang-kawang. Yan oh, isang ano pa, kalahati pa. Ano yun, nilagay mo na rin ang sabat?
Oo.
Ilan nilagay mo? Isa lang. Sa ilalim. Ilalim at bandang gitna. Hmm, di ba? Marunong ka na. Sabi mo, hindi ka marunong.
Yan, nilalagyan po ng sabat po yan. Para po hindi matikal. Bakal po sa ilalim. Naka-letter T. Ano kuya? Palitan po.
Ari kuya, ari muna kuya.
Ay, clay pala ng ano.
Siya. Itipon.
Hindi.
Ito pa. Batakin mo ang puno niya.
Mamaya. Tama ba kasi ah.
Naman.
Tama lang yan.
Piki. Piki ang ilalim. Here. Na. Mainit.
Alin mo?
Alin na mainit.
<laughs>
Ari ah.
Mainit kasi. Batakin ang ilalim niya.
Mainit po eh.
Bumuka. Piki ang pagkaano, <laughs> Will. Dugsong.
Ipukin mo natin.
Now.
Pagaya.
Piki ang pagkadugsong mo, daddy.
I. Ko. Lalit yung likod eh.
Saan ho? Ano po? Ay, sunog.
Yung kanto.
Bakit?
Sabay po kuya, sabay.
Eh.
Yan.
Tama lang ito. Lahat ng upuan.
Hindi dapat po rin arin na una natin.
Alin?
Madali itong unahin ata.
Sige.
Yan muna natin unahin. Unahin.
Hindi nga, piki nga.
Piki nga. Sabi natin.
Hindi dapat sabay. Yan. Yan muna unahin. Bago ari. Ah, sige.
Nasa loob na.
Madali rin ishoot itong doon. Baba. Um.
Matagin na yan. Kasi hindi natin hawakan mainit.
Ah, sige.
Hindi ito eh.
Sige.
Hindi na.
Pinilit.
Yun.
Sabi nga, ako,
Ah.
Ah.
pinilit. <laughs>
Ito dyan.
Ba, nakapagpakinis din nga kayong dalawa yan, oh. Napakinis nyo rin nga yan, oh. Oh, ayos ang O J T, ah. O J T.
Dalaga, dalagaan lang yan.
Oo, kaya ang disturbo sa okay tapos.
Kahit dalawa lang din.
Ha?
Dalawa lang.
Opo.
Ay, pang isa pala.
Ha?
Yung pang isa.
Oo, apat.
Madali si Migaw. <laughs>
Pwede pala maglagay ng ano, isang orbit pan dun sa gitna.
Ito may isa banda huli.
Saan?
Ito ba, kuya?
Ba't kumapos?
Oh, hindi.
O sumala.
Hindi.
Ito ganyan.
Mababa.
Dini mo tukudan sa ibaba. Mababa dun yung ano eh.
Sa flooring na yan, kakatalo.
Yan, yan.
Yan.
Sa flooring na.
Yan, ha.
Medyo ano dyan?
Pa para na halos. Kunti na lang. Kunti na yung diferensya.
Eh, hurog.
Dito sa unahan, ganyan din ano. Yan, ito na po yung sukat nito.
Ayos na yan sa una.
Ayos na yan, ayos na yan.
Kasi yung tapat lang ng didihan.
Ayos na yan.
Dapat po ay isang pipo ang ano sa ilalim.
Isang ruler.
Para,
Maalwan sa pagpapadede.
opo, ganun po. Yung po iba doon ay ano, medyo mababa noon.
Kaya nila, baby.
Alin po? Metro.
Tapos lalagyan niya ng bakal na nakaganon. Banggaan ng likod.
Ito, pahinga ako ng ano ito, halo.
Otoy halo daw.
Ilan na?
Dito na lang ako.
Sige. Huhulugan na natin, are.
Ha? Ah, pag tumigas na.
Hmm?
Pag tumigas na.
Ayos na, video pa.
Hmm.
Approve na. Approve na. <laughs>
Ayos na.
Sinusum ko, tinitignan ko yung bigote ni Daddy. Ang perfect na labangan mo ah.
Ayos yan, wala ganyan. Lalagyan ko lang ng puro. Ayos na.
Para lang yung nag-aan ng cake.
Hmm.
Nagmamas, nagpupunas.
Timpla.
Hmm.
Ang finished product. Puro po ito.
Tikman mo. Ah.
Hmm?
Sabi ko, tikman mo muna.
Oo. Timplado na ito.
Hmm.
Nakakamay na ito.
Bakit?
Malapit eh.
Ano? Huh? Ayusin mo yan. Kailangan wala yung singaw. <laughs> Baka hindi rin maipunan ng tubig. Hindi, sa gilid na yan, sa puno.
Saan?
Yan, sa pader.
Ito.
Mm-hmm. Kutsara gamitin mo.
Mahirap nga ito. Hindi ito stainless.
Hmm?
Nakadikit yung stainless.
Nasaan yung iyo?
Wala, wala.
Yung ulay ng tangkay?
Nawala nga.
Nasaan na?
Sana stainless.
Hugasan mo lang. Nasaan nga yung blue ng tangkay?
Wala dyan nasa. Tabi-tabi.
Kala ko ginamit na yung nakaraan.
Amoy langka. Mabango po mga FarmVin. May langka po.
Ah, hinog na uli yung ano. <clears throat> Maliit yung nasa sako.
Alam niyo, langka. Ayun, ay daw pa.
Pal.
Malapit na, no?
Aba. Aba.
Hello pa.
Aba, ano yun?
Aray po.
Ay, ito malbos.
Ito, ito po. Ay, hello pa. Ayun. Ayun, nagkasabay-sabay po. Oh, mga FarmVin. Oh. Ang dami. Hmm. Ayun.
Ang bango.
Mabisa pa po. Hmm, wow.
Yan, ang laki. Hmm.
Ay, wag mo si anuhin. Baka bibilhin bukas. Ano kaya?
Ang ganda po. Hmm. Hmm. Ganda po, hinog. Hmm.
Picturean kita dyan. Ang ganda. Ay.
Ah, ang bango. Para po yung kakambal ng sa araw, mga kaFarmVin. Ay, hinog yan po. Iba ng ano eh. Hmm.
Ah.
Laki. Ay, hindi pala kakambal yung isa.
Pares.
Hmm. Ah, pagkaganda po.
Pares sinog. Pares sinog yan.
Ha?
Pares sinog.
Ay, hindi pa yung isa. Hindi pa po maliit. Para lang po. Hmm. Hmm. Para po. Yung dalawa. Nagkasabay-sabay po. Yan. Oh. Ganda. Para sa sugat.
Ay, may lamok.
Para pala aking ano.
Ay, hmm. Aray, balutan mo, oh.
Sasakahan ito. Ito.
<laughs> Akala ko yun. Ayun, oh. Parang maganda ito. Daddy.
Okay.
Walang sugat, oh. Bilog.
Hmm.
Bilog.
Ay, di wala sugat yan.
Wala.
Ayos yan. Yan, salamat po sa blessing. Ah, ganda.
Saan dadalhin?
Doon. Maghangain tayo sa kuprasan.
Kuprasan pa. Eh, iwanan mo na isa doon sa baba.
Yan.
Bigat niyan.
Ganda po. Dalawa, oh.
Liit ng tubig, ano?
Ha?
Liit na ng tubig.
Hmm. Tayo po yung mga ngain doon sa taas po. Tara po. Ay, kalutungan po. Oh. Yan, ang sarap nito. Hmm. Yan.
Ay, sarap.
Yan po mga FarmVin. Oh. Hmm. Timusan natin. Hmm.
Hmm, sarap.
Ano?
Sarap.
Hmm. Hmm. Sarap. Ay, lutong. Hmm, kain po mga FarmVin. Oh. Hmm. Kuha po. Ayan. Hmm. Yeah. Kalutungan po mga FarmVin. May. Ang kapal ng kalong ano.
Mm.
Sarap nilaga po ng buto nito. Ilalaga po natin ulit. No, sa araw po nilaga namin. Ayan, ang sarap. Hmm. Hmm.
Hmm. Hmm.
Siguro kung hindi tabing sapa, madilaw na madilaw, ano?
Hmm. Hmm.
Ano? Natubig ang sipsip ay ano?
Hmm. Oh.
Ako na ha. Mga may tabong tiyan.
Hmm. Mami.
Ako na.
Oh.
Yes na.
Ayos po. Nagkaan ako sa mga bata.
Hello, tara, bye na.
Ayos na. Aba. Otoy, kainin mo na ito eh. Ayos na. Kulang semento ano?
Ayo, yung isang simento.
Ano, Toy? Tamis yan ano? Diyan Toy sa ano? Kalot ng ano, Toy? Ano? Ikaw kuya, ayun po. Ayaw. Ano, Toy, natapon. Yan, bali ito po ay ano, hindi man natapos. Bukas po uli. O, Toy, natatapon na, Toy. Hanggang na lang, ayos na yan. Ito na lang po bukas, dalawang pitak. Yun, nangyari na po ay ano. Finish na po yun ay. Ayos na po yung ating labangan mga FarmVin, no? Makinis na yan. Ano. Patutuyo na lang po. Ganda na po ano.
Bukas na rin tanggalin ano. Yung tukod po. Baka bumaba pa. Tara toy, mga merenda toy. Ayos na po mga FarmVin. Maganda na po ang flooring natin. Yun na lang pong dulo, dalawang pitak po. Bukas na po yun at hapon na. Ito naman dalawang bakante ay saka na po. Kumbaga po ay wala pa naman tayong ano ilalagay ay digayak po yan. Pipili na lang po tayo dito sa ating inahinin po dito sa mga winalay na. Yan po. Yung dalawang iyon sa dulo ay may ilalagay po tayo. Yung ating dagdag inahin po na dumalaga. Kaya may kulungan na po yun. Yung po mga sako ay sa ano pagkatapos na po natin ng trabaho. Ito po. Titiklopin po yan, mga kalat-kalat dito. Pagkatapos po natin impisin yan. Yan po ang ating pinakaunahan. Hanggang dulo po dun sa kabila.
Oh, kape-kape, tinapay.
Toy, meron toy.
Merinda, merinda.
Hindi po.
Ay, merinda po. Merinda lo.
Hapon na naman. Yan, bilis maghapon na yan oh. Saglit lang ano. Hindi na mamalayan ba ano? Pagkakabilis.
Pero sa gabi na tagal ang
Magdamag ano. Matagal ang gabi.
Pero pag wala akong ginagawa, matagal lang.
Ah?
Ay, oo.
Ah, ibig sabihin si ate, ano, yung magpapasemento ng lalagyan ng biik. Kaya maglagay.
Opo.
Flooring lang.
Opo. Flooring lang.
Magpo-flooring.
Oo.
Kawayan.
Pag may isang supot eh.
Hmm.
Ang malawak na sa supot.
Hmm. Mas makuha niya kanyang buhangin sa ilog.